Hoy, dapat katabi ako ng best friend ko, hindi ikaw. Tignan natin kung lalapit siya sa'yo. Maloy, tara. Ah! Aray! Ang sakit! Ay, sorry bata. Mami! Tinulak ako! Sino? Sino nagtulak sa'yo, baby? Si Ate Colette po. Tinulak ako. Ha? Tinulak ka ni Colette? Colette! Ano? Hindi ko naman tinutulak yung anak mo. Wala naman akong ginagawa dyan eh. Si Mika kasi tinulak ako. Hoy Mika, ikaw pala ang nagtulak ah. Hindi ako. Siya. Hindi naman ako yung nakatulak, di ba? Oo nga. Hindi naman si Mika, bakit sinisisi mo? Aray! Hoy, tama na nga. <laughs> Tama na nga yan. Away kayo ng away. Ay, alam ko na. Maglaro na lang tayo. Eh, ano naman lalaruin? Alam ko na. Suspect, suspect. Tas tatakbo. Sige nga. Ikaw muna mauna. O sige. Ako first. Tatakbo ako. Suspect, suspect. Suspect, suspect. Kain ng kain. Ah! Ganon. Ako muna first. Ako magsasabi. Suspect, suspect. Kain ng kain kaya tumataba. Ah! Hindi ako tumataba. Pumapayat nga ako eh. Aray, ikaw naman. Nang magsasabi sa akin. Si Mika. Ba't ako? Wag ako. Sige na, Mika. First time lang na eh. Wag na. Wag na. Si Stacy na lang. O sige, fine. Stacy. Okay. Ako ang tatakbo. Suspect, suspect, kaka, suspect, suspect, kaka-aso, mukha ng aso. Ha? Hindi ako aso, no? I'm turn. Pipili ako. Si Maloy. O sige. Ako na. Dito ako sa dulo, ah. Okay. Suspect, suspect. Pag humatsing siya, tatalsik ka. Ah! Hindi sila tatalsik. Lang na eh. Ikaw naman, Sheena. O sige. Pili ako ah. Si Gwen. Okay. Ako na. Ito sa dulo. Suspect, suspect. Suspect, suspect. Mukha, ay. Suspect, suspect. Coca-Cola, Coca-Cola. Mukha ng cola hok. Hindi ako mukha Kalahok, no? Ikaw kaya yun ang payatot mo. O, ako naman. Pipili ako kung sino. Pwede ba kahit tapos na? Oo, pwede yun. Pwede yun. Sige, si Maloy. Okay, ako. Tapos sa dulo. Dito naman ako. Umalis ka nga dyan, Mika. Aray. Sa papa ko, sinisi mo pa ako. Tahimik ako sa gilid eh. Okay na ba, Maloy? Okay na. Okay. Suspect, suspect. Laging nagagalit kaya mukhang lalong pupula. Huh? Hindi naman ako pupula. Mukha lang akong pula pero hindi ako pula. <laughs> Okay, that's my I'm done. Dito na ako. Pipili ako ah. Alis nga kayo dyan. Sige. Si Joanna kasi hindi pa siya nakakatira eh. O sige, Master Joe, ikaw na. Okay. Dito ako. At dito naman ako. Okay, go. Suspect, suspect. Laging kumakain ng lumpia kaya mukha ng lumpia. Hindi ako mukhang lumpia. <laughs> Nagpapatawa ka? Hindi ako nagpapatawa. Char! Ano na nga? Okay, that's my turn. Si Maloy din. Okay, ba't ako?